Sa isang panayam, tinanong ni M J Marfori si Sue Ramirez kung malamig ang kanyang Pasko. "Hindi malamig ang Pasko ko. Kayo?, walang kagatol-gatol na sagot ni Sue. Ipinaliwanag din ni Sue kung bakit magkasama sila ni Dominic Roque sa isang car dealership kamakailan. "Wala akong alam sa pagbili ng kotse kasi and since he's working with car brands, nagtatanong din ako ng mga insights niya baka may pwede siyang masuggest sa akin. So nag-check-check kami ng mga cars, sinamahan niya ako," dagdag pa ni Sue. Natuwa naman ang mga netizen kay Sue dahil diretso itong sumasagot kapag tinatanong tungkol kay Dominic. Naunang inamin ni Sue na nag-enjoy sila ni Dominic sa isa't isa. Muling namataan kamakailan sina Sue Ramirez at Dominic Roque na casual na tumatawid ng kalsada habang magkahawak kamay. Uploaded na din sa social media ang mga photos nila na magkasama sa ilang mga event. Matatandaang nag-viral kamakailan ang dalawa matapos kumalat online ang video nila na nagpapakita ng paghalik sa isa't isa sa isang bar.